Llover.
Uy, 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 uy!
Over.
Ito pala yung Filipino future pound for pound king ng bantamweight division na sinasabi nila.
Hindi na tumitigil si Kenneth Llover. Oh!
Grabing Pinoy to!
Bilang ulit.
Inuubos ang mga Hapon.
That was a clean left.
Very clean.
That is a jab and a straight from Llover. Good setup with the hook.
Oh my God!
Papasok. And down goes Tulio in the very first round, ladies and gentlemen.
Holy sick! Sa wakas, meron na tayong ipangtatapat sa mga Japanese boxer. Nitong mga nakaraang taon kasi mga kababayan, pinapagapang lang ang mga boksingero. Subalit ngayon, pumapalag na tayo at inaagaw na natin ang mga world titles nila. Tulad nitong mapait na sinapit ng magkapatid na Shigeoka pagkatapos matalo kay Taduran at Jerusalem. Sa kasamaang palad, nagka-brain injury si Ginjiro pagkatapos ng pukpukang rematch kay Pedro Taduran, dahilan para tuluyang magretiro na. Ngunit may isa pang Pinoy boxer at knockout puncher na hindi lang niya ginugulpi ang kalaban, kundi tinatapos niya agad sa unang round pa lang. Dalawang kawawang Japanese boxer ang nabiktima sa bagsik ni Kenneth Llover, bata ni Gerry Peñalosa. Akalain niyo mga kababayan, parehong title fight ang laban na yan sa balwarte mismo ni Naoya Inoue. May impresibong 14 wins, 0 losses at 9 knockouts. Grabe yan! Isa to sa inaabang ang Pinoy boxer ngayon dahil out of this world ang knockout power. Hindi lang yan dahil accurate puncher to. Kumbaga mala sniper kung tumira, sapul agad at bulagta. Pogi at mukhang maamo tignan, pero huwag kayong magpalinlang sa mukhang tupa na yan dahil mabangis. Kaya ultimo ang kalaban na sisindak sa sigaw niya kapag nanggigigil na.
Good, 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 good.
Bilang ulit.
That was a clean left.
Sino ba namang hindi matatakot dyan, kababayan? Ikaw ba naman ang bombahin ng mga tirang bahala? Wasak talaga ang tatamaan. Kaya nababahala ang mga Japanese promoter dahil patuloy na inuubos ng Pinoy na to ang mga bagong usbong nila. Balak kasi ng Japan na maging number 1 sila sa pinakamadaming world titles sa panahon ngayon. Subalit dahil sa mga gaya ni Kenneth Llover, nasisira ang mga plano nila. Sa bantamweight division na tinutungtungan ng ating pambato, mga Japanese ang naghahari dyan mga brad. Ganun ka-exciting dahil kursunada din ang Pinoy na ubusin ang mga Hapon. Ngayon, number 9 sa IBF at number 15 sa WBC kung saan world champion mismo si Junto Nakatani sa dalawang titulo. Itong si Nakatani ay isang pound for pound, one of the best sa buong mundo. Ito yung dumali kay Vincent Astrolabio sa unang round pa lang. Legit na malaki ang potensyal nito. At sa mga hindi pa pamilyar sa boksingerong ito, tara, ipakita ko sa inyo ang sinasabi kong dalawang Hapon na pinatiklop niya sa first round pa lang. Okay, bakbakang Kenneth Llover kontra Kita Kurihara,
126. So, 8 pounds.
Yeah. Not too bad. I mean,
Here we go.
Philippines versus Japan.
First round.
first round.
Uy, maganda yung left straight doon.
Oh, yes.
Kenneth Llover starting strong.
Talagang mainit. Umpisa pa lang, nag-iinit na kaagad.
Bad intentions from
Yes.
Shout out sa lahat ng mga kababayan natin dyan, lalo na yung mga kababayan nating OFW.
Llover.
He knows Japanese opponents and last fight niya sa Japan din.
Sana nasa mabuti kayong kalagayan mga kababayan.
So, he's really out to impress.
Itong Japanese na to, ano to eh? Veterano to eh. Uy, headbutt. Headbutt yata. Yun, headbutt nga.
Oh, a headbutt.
Buti nakita ni Manong Kalbo. May kalbo dito sa amin eh. Yung suki ng siomay.
Again, a southpaw against an orthodox.
Kumakain ng siomay, lasang daga.
It can happen.
Yung daga yata yung pinangsasahog. Kaya yung kalbo dito, immune na sa leptospirosis. Anyway, balik tayo sa boxing mga kaibigan.
Again, referee warning them about the headbutts, clash of head.
Itong Japanese mga kababayan, veterano to. Meron tong 84% knockout.
The thing is, yung sa height difference sila, medyo possible talaga mangyari yung mga headbutts na yun.
Ganun katindi to. And kilala din to sa Japan.
Lalo na they're both moving forward eh, sabay.
Uy, tinamaan ng right straight kababayan, pero napailing lang. Itong si Llover, inaantay niyang maunang sumuntok yung Japanese.
Good right there. A lead right.
Gusto niyang counterin. Di ba? You know, kinounter check hook niya.
Oh,
Llover landing really good punches here.
landed with a good left over there.
Another one.
Good one to. Llover fighting in white and blue trunks against Kurihara of Japan.
Very careful siyang bumato eh.
Talagang suportado talaga. Iba yung ambience ng Japanese boxing eh, kasi suportado nila kahit hindi mga world champions nila, sinusuportahan nila.
See, this is where Kurihara's veteran, being a veteran boxer, you can see him, he's stalking, but he's slowing down the fight.
Kaya talagang yung mga Pinoy boxer natin dumadayo doon kasi nandun talaga yung opportunity. Yung mga tao doon, bumibili ng ticket,
He's coming in very, very patient.
pinupuno nila yung mga stadium nila doon.
In the case of Kenneth Llover naman, he's very relaxed, very patient, very confident dito sa laban ito, which is good.
Di ba? Uy, good left. Delikado talaga yung kaliwa nito ni Kenneth Llover, isa sa inaabangan nating knockout puncher na Pinoy.
He's using his footwork, he's in and out, in and out, and labas-pasok niya.
Talagang binanata, no?
But he's really throwing his punches
He really wants. Oh,
Tinamaan ng left.
with intention.
wow!
Iyon lang, bagsak.
Yes, that's a good left.
Wow!
Yan na nga ba sinasabi ko?
Is it?
Di ba, napapaika.
Count?
Ika-ika siya eh.
Yes!
Yes.
First knockdown of the fight. First
Oh, it's a good
Nako,
round pa lang.
left.
nako, gigil na gigil na si Llover.
Could this be a preview of good things to come for Kenneth Llover?
Uy, uy, uy. Ano yun? Pero tuloy natin to, di ba?
It's not over.
Hindi na tumitigil si Kenneth Llover.
Yan na nga ba yung sinasabi ko?
Oh! Good, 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 good.
Bilang ulit.
Grabe, pagka-roll under niya, tumama yung left hook sa
That was a clean left.
Very clean.
panga.
Medyo.
Clean left. You know, maraming, maraming mga taong
Naku, yari ka dyan. Agoy, yun lang.
Oh!
Ayun, buti
30 seconds.
another good left. That's it.
tinigil na.
That's it.
Wow!
Talagang mapapahama ka, Brad.
That's it.
Yes!
Another KO for TKO victory.
Iba tong Llover na to.
Very beautiful win for Kenneth Llover.
Matindi.
Ang bilis, pero Very impressive.
Eksplosibo.
Very, very impressive.
Yung footwork, in and out angle, combination.
It was. He came out
Maganda rin yung caliber niya.
Right and left na suntok, may lakas.
of the gate with bad intentions, no?
He definitely came out ready.
Matindi to.
Very much ready for
Matindi.
Kung sa thoroughbred,
this fight.
Kaya kung ikaw yung Japanese promoter, mababahala ka pag ito laging dumadayo sa Japan.
he didn't want to waste any time. He just wanted to.
Naku, uubusin talaga.
Second thoughts, he really had one thing in mind, and that is to finish this fight as fast <laughs> as he can.
Uubusin. Di ba? Matindi, matindi to. Ito yung kaabang-abang. Okay, bakbakang Llover kontra Tulio de Canarudo.
First round on your way, scheduled for 12. OPBF Bantamweight title on the line.
Mag-comment lang kayo dyan mga kababayan at iisa-isahin natin yan.
Round number 1.
Sisikapin kong makapag-comment. Kwentuhan tayo dyan. Kwentuhan sa boxing, sa buhay-buhay, di ba?
Llover now in the center of the ring, opens up with a jab.
Itong si Tulio de Canarudo, dating Japanese title contender.
Good straight to the face.
Agresibo ha, agresibo si kababayan dito ha.
Tulio definitely got his attention.
Talagang umaatras, nararamdaman ng Japan yung ano eh, yung lakas ng Pinoy.
Good opening sequence to para kay Llover, setting up the momentum.
Pero tingnan natin mamaya pag may heavy exchange kung ano yung magagawa niya.
Kanyang combinations para rin hindi makaset up yung kalaban niya from Japan.
Body shot.
Signs of life from Tulio. Goes for a jab. Another jab from Llover.
Bakbakan para sa OPBF title.
That is a jab and a straight from Llover.
Uy!
Good setup with the hook.
Uy! Tinamaan ng hook, malinis!
Papasok. And down goes Tulio in the very first round, ladies and gentlemen.
Bagsak! Ayan na nga ba sinasabi natin? Groggy, groggy. Oh!
Bagsak po ang kalabang Hapon.
Wala.
And that is it. What a fight!
Grabe yung Llover.
Napakagandang performance po ni Kenneth Llover
Hindi man lang pinaabot ng second round.
sa Japan, mga kaibigan.
Iba to.
And just when you thought na maraming mga Hapon ang tumatalo sa mga Pilipinong fighter, eto ngayon si Kenneth Llover bumawi para sa Pilipinas.
Iba to. Madalas tayo tinatalo ng mga Japanese. Ngayon, testingin nyo to. Ito yung talagang may potensyal na maging world champion at gustong ubusin ang mga Japanese na naghahari ngayon sa lower weight classes.
Beautiful performance here by Kenneth Llover. And there you see, mga kaibigan, a very happy Gerry Peñalosa. Yan naman si Kuya Jerry, napaka-supportive sa career ni Kenneth Llover. Of course,
Isipin nyo, unang dayo niya sa Japan, nakuha niya kagad yung OPBF.
ang ating mga manlalarong Pilipino laging tinitignan at kinakamusta ang kanilang mga kalaban.
Ganon katindi. Kaya nag-i-invest ng malaki si Boss Gerry Peñalosa sa batang to kasi may potential talaga, galawang Pacquiao.
And here we have it now. It's official. Your OPBF Bantamweight champion, Kenneth Llover. He improves his record to 13-0.